Ang isang salita natin sa araw na ito, araw-araw. Ilan kaya sa mga nagsimba kahapon na Ash Wednesday ang magsisimba sa mga susunod na linggo kung hindi man araw-araw? Sabi ng Panginoon sa Ebanghelyo ngayon, kung nais sino man ang sumunod sa akin, kailangan niyang limutin ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus araw-araw. Yung emphasis ng Panginoon dun sa araw-araw ay paalala sa atin tungkol sa consistency. Madaling gawin yung pag-aayuno, pananalangin, at pagkakawanggawa sa isang araw. Pero yung ipagpatuloy yon hanggang sa mga susunod na araw, medyo challenging yon, hindi ba? At ito yung magandang paalala sa atin ng Panginoon na sana yung mga religious practices na ginagawa natin ay hindi lang natin ginagawa minsanan. Hindi tayo araw-araw nilalagyan ng abo sa ating mga ulo, sa ating noo, pero araw-araw tinatawagan tayo na magbagong buhay. At sana nga sa mga susunod na araw ngayong Kwaresma ay patuloy nating magawa ang pananalangin araw-araw, gayon din ang pagkakawang gawa at gayon din ang pag-aayuno. Sapagkat ang panahong ito ay panahon para makilala natin at mas mapalalim natin ang ating relasyon sa Panginoon, hindi lang minsanan, kundi araw-araw. Isang salita, sapagkat ang ating sandigan ay ang kanyang salita.